Guys, good morning. Welcome back to my channel. Today's video, gagawa ako, magluluto ako ng um, inununan, paksiw na isda, tamarong. So, hinati-hati na yung tamarong guys. Pero this time, kakaiba yung aking gagawing um, paksiw. Kasi lalagyan natin ng pechay. Wala talagang gulay. Basta anything, basta gulay guys. Fresh from the garden. So, kinuha ito na, maliliit lang siya. Pero okay naman. Kaysa ma, ano una, marami na siyang butas. May kinain na ng mga uod. Basta yun, kasi ito organic talaga to. Guys, wala itong spray, walang itong kung ano-ano mang fertilizer na nilagay. Very organic. So, ilalagyan natin yan. So, naka-ready na yung aking mga yung aking mga ingredients. Pasensya na, medyo magulo. I have fish, tamarong, itong ano ito, tapos onion spring, tapos yung mga tira-tirang mga ano guys na ginawa ko yung last time na na paksiw, yung mga bawang sibuyas, ayan. Ibabalik muli natin, ibabalik guys. Alaga naman to sa suka kaya hindi siya panis. Katat kauubos lang ng paksiw kaya magpapaksiw ako ulit. Ibabalik lang natin tong mga ingredients sa bawang, luya, tapos may ano, may uh, pepper, tapos may konting sabaw. Yan. Tapos ano natin ulit, uh, titimplahan ulit natin ng suka, panibagong suka na naman. Siyempre, suka at ano pa, asin at mga uh, brown pepper, yung paminta, yan. So, ngayon nandito na ako, lalagyan natin to ng pechay, yung pinakailalim, yung pinaka-base niya, lalagyan natin. So, hugas na ito guys, damihan natin. Yan. So, ito, imbento-imbento lang namin to para yung, yung paksiw namin may gulay. And this is very nutritious kasi green leafy. Green leafy. Dapat guys, mustasa. The best talaga yung mustasa kasi medyo ano yun, medyo bagay siya sa mga ganito. Diba? Minsan binuburo natin yung mustasa. So, dadamihan natin guys para meron tayong gulay yung ating paksiw. Yan. Pwede na to. Para meron tayong makakain-kain na gulay. So, in-expect ko na guys ito, talagang malalata ito. Pero okay lang. So, lagay na natin yung isda. Ito nga. Lalagyan natin, arrange na natin yung isda guys. Yan. Yan, ihalo na natin yung, yung, yung dating, ano, sa dating paksiw guys, yung kanyang timpla, yung sabaw niya, at saka yung mga, yan, mga bawang, sibuyas, yan. Take note guys, nilagyan ko ulit ng panibagong bawang at luya ito. Tapos, yung sabaw. So, arrange lang. Arrange, arrange lang. Sasabawan na natin. Yan, lagyan na natin ng sabaw. Isa pa. Tayo ng sukang tuba guys. Napakasarap niyan guys. Yan. Mm. Sige pa. Ah, sige pa. Yan. Okay na. Nanunuot yung asin guys. My God. Tapos timplahan na natin ngayon ng asin, vetsin, paminta, ayan. At mantika.
Hindi ko alam kung paano nila natatago ito. Tapos hindi talaga gumagalaw yung camera.
Hmm.
Oo, mayroon silang pinanggaganon. Yan gusto ko ano, dito ganun. Tapos ikakabit nila. Ganun, ito ganun. Nasa taas ng ulo nila. Tapos i-zoom lang nila.
Pagsibit silo na kanan mo sabit silo kasil.
Damihan mo yan. Ayan, sarap. Ay, gamay na lang.
Yan pa?
Gamay na lang. Okay na. Lastly, pampasarap guys, yung oil. Sige pa. Sige pa. Ayan.
Kini na yun.
Mm.
Oo na.
Lagyan natin, oh, ikalat mo. An onion spring. Ikalat mo. Dire-diretso na yung kulo niya. Mm.
Butangan ka na itong ko no. Kay aron di na di lata.
Tapos lagyan na pa natin, patungan pa natin. Another layer of pechay.
Kay mayaman man mi sa pechay.
Oo, tama.
<laughs> Daghan mig. Mm.